Good morning guys. Kagaya po ng routine natin. Umaga ngayon, babiyahe tayo. Pauwi. Tinanghali na tayo. 8:30 na. Pero paayos na natin tong motor natin. May dumadaan, di pa tayo makadaan. Yun, nakadaan na tayo. Ayan, tawid na guys. Ayan. Dadaan tayo ngayon guys sa ano, C5 extension kasi yung kalahati nun, nung ginagawang kalsada doon, na sementuhan na. Kaya doon tayo dadaan. Medyo kasi nung hindi pa nagawa yung kalahati doon, grabe traffic ah. Hindi ka makadaan sa tagal, mga 30 minutes bago kayo, kasi one way, bago kayo makago. Ay, kaya pala, kakaliwa pala to.
Itong NMAX ko guys, yung ano niya, yung shock absorber niya sa front, sa harap, yung left side, lumalabas na yung langis niya. Kaya papagawa na natin to. Yun lang guys, mamaya na muna guys. Dito tayo guys sa service road. Papunta tayo guys ng C5 station. Papuntang Zapote. Pero andito pa tayo sa Parañaque. Overtake tayo. Diyan, kaliwa tayo dyan. Iyan, nasa kaliwa na tayo mamaya guys. Madadaanan na natin yung kalsada na ginagawa doon. Makukunan natin ng camera. Oh, oh. Ito na guys yung ano kalsada, yung kalahating linya nagawa, nabubulol na ako, nagawa na. Pero yung kabila sa left side, kasalukuyang sisimentuhan pa lang yan. Buti na lang pagdaan ko ngayon, go, go kami. Eh no, sinisimentuhan. Tsaka tinaasan na.
Buti go kami, oh. Sakto yung dating ko. Sabi, kasi yung kabila, stop sila, oh. Ayan, oh. Malalaking truck kasi dumadaan dito, kaya yun ang mga kalsada, oh. Nagbibitak-bitak. Ayan, oh. Daming butas. Ayun. Ayun guys, malapit na tayo sa pinagbilan ng aking motor. Sa kasa. Doon natin pagagawa yung ano nito, shock absorber. Hindi ko lang alam guys kung magkano. Baka mahal. Bahala, tignan natin, alamin natin kung magkano pagawa. May tagas na kasi. Pero ano pa lang to, isang taon mahigit. Dito tayo sa Rosario. Malapit na. 9:34 na. Tinabihan ng Yamaha eh. <laughs> May bago ng Yamaha dito eh. Ay putang ina. Kabubukas pa lang. Ano nangyari? Sarado pa. Galing na tayo guys doon sa kasa. Hindi na pagawa yung motor ko kasi wala yung mekaniko. Absent. Kaya yun, uwi muna tayo.
Wow, ayos na yung tulay. Ayos na yung tulay dito guys, oh. Ang tagal din bago nagawa ito. Ayan, oh, gawa na. Oh, ang lawak. Ayos. Sayang, hindi na pagawa. Para isahang punta lang sana. Ayun, nandito na tayo. Malapit na. Looban na ito, papasok. Ayan. Sa ibang subdivision tayo pumasok. Kasi sarado yung kalsada, ginagawa rin. Binabaha kasi yun guys, tapos tinaasan. Ayun. Kaya dito tayo pumasok sa ibang subdivision. Oh, papasok na tayo sa subdivision naman namin. <laughs> Oh, siyempre, dito ako nakatira eh. <laughs> Ayan guys.
Lapit na. Hi guys. Thank you very much sa viewing you guys. Bye bye.